Magbasta na po kayo ng ballpen at papel. Isulat po ninyo yung coins at year na aking binibili. So guys, ibubukod ko na yung mga 5 piso, 10 piso, saka piso para madali kong mabilang. Hello guys, magandang gabi sa inyo. Ako po ulit ito, si Gello Coins TV. Ito ngayon guys ang ating pag-uusapan. Share ko po sa inyo ito guys, pero bago po tayo mag-umpisa dito, tapusin po ninyo ang video na ito para malaman po ninyo yung mga coins at year na aking binibili. Ngayon po guys, dito po muna tayo mag-umpisa. Pag-usapan natin itong 5,000 piso. Nakalagay po dyan, Numista Coins Philippines, 5,000 piso, Central Bank. Yan, nakalagay dyan yung Republika ng Pilipinas at nandyan yung gusali ng Bangko Sentral. Tapos nandyan yung 5,000 piso. Dito naman sa parteng kanan may nakasulat na 50 taon ng pagbabangko Sentral sa Pilipinas, 1949-1999. Tingnan natin guys kung ano ang sinasabi ng Numista tungkol sa barya na to. Ayan guys, ang nakalagay dyan, non-circulating coin, year 1999, 5,000 pesos. Nakalagay po dito ang kanyang composition, siya po ay gold, 0.750. Ibig sabihin guys, ito po ay 18 carats. At ang kanyang bigat ay 16 gram, ang kanyang diameter ay 30 mm. Tingnan natin guys kung magkano ang kanyang value para malaman natin kung ganong kamahal ang 18K na 16 grams. Tingnan natin kung may value ba siya, magkano ba ang nakalagay na value niya para malaman natin. Eto guys, ang nakalagay dyan, 1999. Proof siya guys, walang nakalagay na presyo. Ibig sabihin, bahala na yung seller kung magkano niya ibebenta. Konti lang guys yung ginawa nito. Ibig sabihin, maswerte yung may mga may hawak na nito. 2,000 pieces lang guys yung ginawa. 2,000 pieces. Swerte yung mga may hawak na nito. Ito po ay gold coins, 18 carats. Tingnan natin uli, balikan natin yung kanyang sinasabi. Kwekwentahin natin guys sa presyo ng gold. Ang gold po araw-araw nagbabago ang value, pwedeng tumaas, pwedeng bumaba. Eh, ngayong araw po na ito, tiningnan ko po kung magkano ang value ng gold ngayon, yung 18K. Yung 18K po, ang isang gramo niya ngayon, 53,352 ang isang gramo. I-times po natin yung 16 gram. 16 gram times 300 at 3,352. Ang total niya guys, 53,634. Yun po guys ang value nitong coins na to. Kaya kung meron kayong ganitong coins guys, ang value po niya 53,634. Ano po yun? Iyon po ay kinumpute natin sa gold price. Pero bahala na po ang seller kung magkano niya to ibebenta. Swerte yung may hawak na nito guys. Kasi habang tumatagal, tumataas ang value ng coins. Tumataas din ang value ng gold. Kaya magandang investment po ito. Okay guys, ngayon, pag-usapan na natin guys yung mga coins na aking binibili. Baka meron po kayo. Ito guys ang aking binibili. 1 centimo. Baka meron po kayo. Yan. Ang hinahanap ko po, 1999, 2003, 2008, at 2017. Baka meron po kayong mga ganitong barya. Pakicheck na lang po ninyo yung mga year. Baka nasa inyo po yung aking hinahanap. Ito pa guys ang aking binibili. 5 centimo. Ang hinahanap ko pong year, 1997, 2003, 2006, 2017. Baka meron po kayong mga natatagong ganitong barya. Pakicheck na lang po ninyo yung mga year. Baka nasa inyo yung year na aking hinahanap. Pag-usapan po natin kung magkano ko siya bibilhin. Ito pa guys ang aking binibili. 10 centimo guys. Baka meron kayong mga 10 centimo. Ang hinahanap ko pong year, 1998, 1999, 2001, 2003. Kung meron po kayong mga 10 centimo, pakicheck na lang po ninyo yung year. Baka nasa inyo yung mga year na aking binibili. Ito pa guys ang aking binibili, 25 centimo. Ang hinahanap ko po, 2005, 2006, 2008. Baka nasa inyo po yung mga year na aking nabanggit. Pag-usapan po natin kung magkano ko siya bibilhin. Ito pa guys ang aking binibili. NGC to na 25 centimo. 2017 po ang aking hinahanap. Baka meron po kayong mga ganitong barya. Pakicheck na lang po ninyo yung year 2017.
Ito naman po ang 1 peso na BSP. Ang hinahanap ko po dito ay year 2005. Baka meron po kayong year 2005. Pwede po nating pag-usapan kung magkano ko siya bibilhin. Ito pa ang aking binibili, NGC na 1 peso. Ito po yung bago ngayon. Ang hinahanap ko po ay 2017, 2018 na Upper Mint Mark. Baka meron po kayo, pag-usapan po natin kung magkano ko siya bibilhin. Ito pa guys ang aking binibili, 5 peso. Ang hinahanap ko po ay year 2000, 2006 at 2017. Pakicheck na lang po ninyo yung mga coins nyo, baka nasa inyo po yung year na aking hinahanap. Pag-usapan po natin kung magkano ko siya bibilhin. Ito na po ang huli guys, 10 peso. Ang hinahanap ko po ay year 2007, 2009 at 2014. Baka meron po kayong mga ganitong 10 piso na nakatago lang. Pakicheck na rin po ninyo yung mga year, baka nasa inyo yung aking hinahanap. Pag-usapan po natin yung presyo, kung magkano ko siya bibilhin. Depende po yan guys sa kondisyon ng inyong mga barya. Paalala ko lang po guys, hindi po ako bumibili ng isang piraso kasi po lugi po ako sa shipping. Mas marami po, mas maganda. At paalala ko lang din po, ang gusto ko lang po sana na matanggap ko muna yung parcel bago ko po kayo bayaran kung magkano yung napagkasunduan natin. Iniiwasan ko lang po kasi uli yung ma-scam ako na nagbayad ako ng 5K tapos wala naman pong coins na nakarating sa bahay. Wala akong natanggap, ibig sabihin na-scam ako. Sayang yung aking 5K, napakahirap pong kitain ng 5K. Yung kausap ko, easy-easy lang siya. Nagka 5K agad siya. Pero ang totoo, pinablock ko yung kanyang number, inireport ko siya para ma-block yung kanyang number. Sana po guys, kung maintindihan ninyo ako, kasi buy and sell po ako, ang gusto ko po sana, matanggap ko po muna yung inyong parcel, kung tama ba yung coins, kung tama ba yung year, at kung magkano yung ating napagkasundo ang presyo, babayaran ko po kayo sa inyong GCash na ibibigay ninyo sa akin. Ganun po guys, sana po nagustuhan ninyo ang video na ito. Kung hindi pa po kayo nakapollow sa aking Facebook page at hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, paki-like and share naman para sa inyong mga kaibigan na baka mamaya nasa kanila yung mga coins at year na aking hinahanap. Okay guys, salamat sa inyong panonood!